O, ano na?
So, what's up mga Koy's? Yeah!
Yeah!
Shoutout nga pala kay Koy's TV. Binabati po kita ng ano.
Bobo! Birthday, Keng Koy's TV, Koy's! What's up, Koy's? Bibili kami mga Koy's.
Yon. Bibili kami.
Ayan, ayan.
<laughs> Pawang tanga lang ano. You know?
Walwala na naman.
Rock, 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 bottle on the track, boy.
Shit, shit. Gang, gang. Yeah. <laughs> Yeah. <laughs> Pinakita mo nga yung ano. <laughs> Pero nakita pa. Gang, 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 gang. Let's go. Let's go, mga gang, gang. Pare Koy! Gang, gang! <laughs> Ano? Paulot! Gang, gang.
Shout out.
Yo, what's up mga Kengkoy? So yun, for today's video, naka-uwi na tayo. De, ano lang, galing kami ano, SM Sangandaan, sinundo natin si Pare Koy. Ano pangalan mo, par?
John Ray.
Ha?
John Ray.
John Ray. Ito yung kasama niya, oh. Yan, par.
Yan.
Yun. So yun, masyado mainit kasi, oh.
Aircon kasi.
Aircon, naka-aircon kami. Yo mga koy, andito kami sa bahay ngayon ng nanay ko kasi nagse-celebrate tayo, konting salo-salo lang yon. Sana maging masaya yung lahat. Walang maoy. <laughs> Baka may mamaya may lumambi din sa bubong. Di ba? Magsayaw-sayaw ng dayang-dayang.
Iba-vlog na yun.
Oy, isasama ko talaga dito. Ayan, kumakain. Ngayon, ginagawa namin is kumakain kami ngayon ng palabok. Palabok na matamis, akala mo, ano, kakanin. Hindi, ayan. So yun, baka may ipopromote ka, bar. So yun.
Hindi ko pa nakita, pre.
<laughs> Di ba? Di nyo pa nakita. So yun, marunong naman kayo maghintay, no? Matuto kayo maghintay para di kayo masaktan. Oh! <laughs> So yun, nasama natin si John Ray Ortega.
Ortega.
So yun, YouTuber din yan. So yun, ilalagay ko na lang dito yung ano niya. Yung channel niya, ilalagay ko na lang sa baba. Yun, isubscribe natin. Ano pangalan ng channel mo, par?
Busy, busy, busy. Ah.
Ganon din yan eh.
Junrey Ortega talaga. Ayun, pindutin natin, pindutin natin. Yan. So yan, ito mga koys ha. Ito yung channel niya. Yan.
Nakadoblin.
Please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa kanya. So yun, may pa-RC Mayor, kahit ako yung bumili. Okay lang yan.
Masaya naman.
Masaya ka ba?
Siyempre.
Masaya sa'yo.
Oo, RC yan eh.
<laughs> Masaya ba sa sa'yo? Ah! <laughs> Oh, yan yung mga natawa-tawa nyo dyan, ha? So yun, mamaya may mga darating na bisita. Ayun, bisita.
Bisita.
Hintayin lang natin sila. Mamaya susunduin natin si isa. Siguro ang dala natin dump truck. Para isa na lang. Diba, par?
Yes!
Sama ka ba?
Sama!
Saan sasama?
Kahit saan.
To the moon! <laughs> So yun, mamaya i-update na. Ayun, oh, ayun, oh.
Road trip, vroom vroom. Ang harap naman, di ako nakita sa camera.
Tama. Oh, di nakita kasi nga. Laki ng bara nun, oh.
Road trip!
Broom, broom, oh. So yun, mamaya i-update na lang ngayon namin mamaya. Nabubulol talaga ako, promise. Sana.
Tears of Joints kasi magsasayaw na naman kami ulit.
Pawis na pawis na ako, grabe. So yun, i-update na lang namin kayo mamaya pag dito na yung mga tao.
Ano, parang tayo sa impyerno ah.
Taong bisita. Hindi, joke lang. Yan mga bisita natin. So yo, let's go.
Big time. Si JR.
Ah, naka-vlog ako, tangik. Naka-vlog ako, tangik. Naka-vlog ako kanina ka ba? Tara, tara. Dito. You know. Ang tagal nyo. <laughs> Uy, dito na. Saan ka pupunta? <laughs> Tara, pasok tayo. Boss.
Mga tinapitaw na hinog at tinanim mo na dating hilaw. Who gon' save you now? Totoo ang chismis, but it's none of your business. Totoo ang chismis, but it's none of your business.
Gago ka. Ang gago.
Bayaw lang ako, asawa
Gago. Panghin yan, tanga. Anong hawak mo, gago?
Paul!
Ah, sira ulam, puta.
Paul!
<laughs> Hindi naman sa. Ba't tinatawag niyo dyan?
Sabi mo, hanggang umaga tayo umiinom.
Inumag... Ala puta, gago naman to.
Kapareho mo rito, kapareho natin.
Ano yung nakakanayo dyan?
Sabi mo hanggang umaga naman ito naman.
Oh, buta, mga buhay pa yung mga zombie, oh.
Yeah, what's up, Keng Koy's?
Uy, kagabi pa yan, ah. Panis na yan, eh.
Panis.
Buhay na buhay kami, Lot.
Yun. Aga ng morning niya. Hostage, matulog ka na po.
Morning namin ala. Hindi.
Puta!
Paul. Paul. Tao, nagtao siya yan. Tayo na siya na.
Oh.
Oh?
Ako parang naiyak ata, Mak.
Jumiyak nga.
Umiyak nga si Mac.
Naku.
Naano ko rin yung ano, yung sinasabi mo sa akin na ano.
Ayan, ang aga ng kape mo, ah.
Siyempre, Lot, taka na.
Aga ng kape mo, ah.
Ah!
Patikimin mo naman ng mainit yung bunganga ko.
Mga ayaw sa akin, Koy's, mga enge, kung hindi nyo...
Ano yung ang tawag dyan? Anong tawag dyan?
Lomi!
Lumi. Ma, ano? Mami.
Mommy.
Ano? Ano ba talaga?
Oh.
Mami.
Ang aga naman yun, Lot.
Ano?
Christian, oh. Oh. Ano? Para namang ano yun? Makahigop. Ang umigop ng utak, ah.
Ay, jump ko na.
<laughs>
Lord, ikwento mo kasi sa kanya yung sinabi mo sa akin.
Ah, naman.
Sabi ko kayo mag-usap na ano, Jumbo. Yung mga gusto mong mangyari sa kapatid mo na iluwal dito sa Pilipinas. Ay, sa Pilipinas, sa
Ano ba yan?
Lunggo.
Maynila.
Ba, parang ah.